Hoy, ano yan? Ano yan? Nagkakagulo na sa talaba. <laughs> Ayan, mga nagutom oh. Oh, talangka, malaki. Ayan mo. Oh. Ayan mga idol, umaakyat kami ng bundok. <laughs> Ayan, dito kami dumaan sa ano, matarik na. Hey yo, what's up mga katelong? Another vlog, another video na naman tayo guys for today's vlog. Ayan, so kukuha kami ng ano, seashell, uh, manguha kami ng ano, seashell. So mangingilaw kami. Ayan, gabi ngayon mga idol. So andito kami ngayon sa Barangay Butas na Bato kung saan ay dito kami mag-start. So inabot kami ng ano, ng ulan. Ayan, umuulan. Kanina hindi umulan kaya no choice kami mga idol. Uh, wala kami masusulungan dito. Ayan, ayan guys, so samahan nyo kami sa aming pangunguha ng ano, ng seashell dito sa Barangay Butas na Bato. So ayan, tara, let's go! So ayan mga idol, para tayo ay mag-start na sa pangingilaw. So ayan, medyo ayan, humihibas na siya. O naglo-low tide na. So ayan, may dala tayong pang ano, pang tusok. Ayan, kung sakaling may makakuha tayong makita natin isda, uh, ayan, tutusukin natin. And then kung ano man na pwedeng tusukin, matutusok natin mga idol. Ayan, start na tayo. Ayan, samahan nyo kami guys sa aming ano. At ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga makukuha namin mamaya. Ayan mga idol, oh. Nakikita nyo ba yan? <laughs> Ayan ay mga talaba. So, ayan, yung mga kumakain. <laughs> Nanginginain yan mga idol, oh. Ayan, tinutok-tok niya lang, oh. Ayan. Ayun, oh, tinungkal na. Ayan, oh.
Lalo ko na yung
Alright. Kainin mo na.
Hindi, pumunta kay Buto.
Daming niknik. Ang dami ditong talaba. Ayun, lalaki, oh. Hindi pa kami nakakakuha ng mga seashell mga idol kasi medyo ano, medyo malaki, malaki pa ang tubig. High tide pa. Kaya waiting lang kami. Ayan. So, kaya habang naghihintay, ayan, mga nanginginain na. Nanginginain ng talak. Ano ba yun? Tawag yan? Talaba. Ayan, oh. Mga idol, may talaba.
Dali natin. Isdang talusak. Okay. Ayan, oh. Yari. Oh. Napana natin mga idol. Natusok natin. Ayun, meron pa dun, oh. So, ilagay lang natin sa lagayan. Ano? Alright. Dali. Talusak. Isa pa. Meron pa. Ano isa? Paglilay. Hindi tinamaan mga idol.
Ayun na, tumalon na yung isa.
Yung cellphone mo, mabasa eh. Ayun, oh. Talusak. Meron pa? Ayun mga lodi, nakakuha siya ng ano, oh. Oh, talangka, malaki. Saan mo? Oh. Oh, wow. Sarap yan. Kinakain ba yan? Oo. Kumukumo ba yan?
Mm.
Ay, ba't parang iba?
Walang kulay.
Saan?
Sarap yan, ayun o.
Alin?
Yung kaya ang dapat.
Hindi, iba yan.
Ayun, ayun o.
Ay, hindi, iba yan.
Sarap ka yan.
May balahibo yun.
Putrit, putrit.
Oy, ano yan? Ano yan? Ayan mga lodi, oh. Oh, nagkakagulo na sila.
Ito na, oh. Ito.
Nagkakagulo na sa talaba. <laughs> Ayan, mga nagutom, oh.
Naka-video ata ko.
Ayan.
Naka-video, naka-vlog yan eh.
Hindi, hindi naman kayo kita.
Naka-vlog yan.
Hindi naman kayo kita.
Hindi makita yung mga natin yan.
<laughs>
Hindi na makikita mo ka.
Oh.
Kumakain lang.
Ayan, tinutuktok lang po nila yung ano, yung talaba para makuha nila yung laman. Ayan.
Ay, puta. Mablablag siya mo.
Dali, talangka. Oh. Diba? One. <laughs> Okay, alright. Talangka, malaki. Oh, di ba? Yan. Dali tayo. Talangka. Okay. One point again. Okay, another one, mga lodi. Oh. Diba? Mga idol, oh. Susong dalaga. Ayan. Sarap yan. Masarap. Okay, mga idol, oh. Hipon dagat, oh. Hipon dagat. Okay, sarap yan. Alright. Tinamaan.
Wala na.
Yeah.
Wala na.
Yun.
Normal naman na kasi.
Bato pala.
Oh, dali.
Alright. Another one. Talangka, mga lodi. Alright. Ayan, mga lodi, oh. Ang laki. Talangka. Yes. Oh. Yan, oh, yan.
Ito ka lang.
Mm. At ayan mga katelong, so tapos na kami sa ano, sa aming pangingilaw. Ayan, magsisiuwi na kami. So pakita ko na lang mamaya yung huli namin mga lodi. Ayan. Ayan mga kasama natin, no. Ayan, dito kami dadaan sa kadamuhan. Ayan. Ayan mga idol, umaakyat kami ng bundok. <laughs> Ayan, dito kami dumaan sa ano, matarik na lugar. Ayan, oh. Ayan, parang mga ano to. <laughs> Ayan. So, kailangan namin umakyat sa ma napakatinding ano na to, oh. Oh. Ayan, oh, no. Dinaig pa namin pag-akyat sa lighthouse. Ayan, oh. Napakatarik. Ano, kaya pa? Ano? Kaya pa? Baka may ibang daan. Ah, turulo ng laway niyan. Pag ako, may flashlight, dapat ko man laway ko. Hindi. Oh, parang hindi ka tour guide, ah. <laughs> Ha? <laughs> Ayan na. <laughs> Napakatarik mga idol. Uy, paano na ako? Ah, kamusta kayo? <laughs> Ah, napakatindi naman ang inahon natin. Ah, grabe. Ayan. Nandito kasi yung aming ano, mga motor. Guys, ayan mga kasama natin, oh.
Oh, yung mga pixel.
Oh. Medyo madilim. Ha?
Bawal pa ko. Ano ka ba uwi kayo ng partikan pa yung anak niyo sa ano?
Ayan. Ano, ano masasabi niya sa inakyat natin? <laughs> Napakatindi. Ayan, bali ano kami?
Ito.
two, four, six, eight, nine. Siyam kami lahat.
Kumain doon sa may ano?
Oo.
Ayan.
Tignan mo, kukuha-kuha.
So mamaya update ko kayo kung ano-ano yung mga nakuha namin.